Good morning mga kauni. For today's vlog nga guys, ito papasok na ang inyong Disney Princess na walang day off, na late na naman. Ayan, as usual, syempre kailangan natin ng uh, mag-ayos bago tayo pumasok. So ito na nga, nagmamadali na nga ako. Time check nga is seven fifty. So, uh, ma- malamang makakarating ako ng eight twenty sa shop, char. So, alam ko naman na bukas na yun kasi maaga nagbubukas yung amo ko kasi nga nagjo-jogging siya. So, ito na nga, suklay-suklay muna tayo. Syempre, kailangan presentable tayo kapag pumasok tayo. Baka may makasabay tayong pogi sa jeep, char. So, ito na nga. Ayan, so mag-aayos muna ako. Syempre, alam mo yung daily routine ko. Hindi ko alam talaga, hindi talaga ako morning person, kaya lagi ako nalilate. Ah, hate ko talaga ang umaga. Hindi naman sa hate, ayoko lang gumising ng maaga talaga kasi hindi talaga ako morning person eh, no? So, ayun, nasanay na talaga ako na seven thirty talaga gumigising and then the rest, nagmamadali na ako maligo yun kasi alam ko malilate na ako. So, syempre, maglagay muna tayo ng ating Brilliant, no? So, paubos na ang aking Brilliant na toner at aking, ah, favorite na nilalagay sa face. Yan lang talaga yung ginagawa ko kasi. So, ayan. So, su-, super effective talaga tong Brilliant sa akin, guys. Kaya yung mga merong mga pimple dyan, try nyo na to, guys. Sobrang nakakales siya ng pimple. So, ako hindi tinutubuan ng pimple. Ewan ko, siguro hindi talaga ako pimple eh. So, yun na nga. Syempre, lagay tayo ng kilay for today's vlog. Hindi pwedeng wala tayong kilay kasi kilay is life, diba, Char? So, ako talaga gusto ko talaga yung perfect na kilay kasi hindi talaga ako marunong magkilay. Hindi ako biniyayaan ng ganong talent. So, ayan. Kaya guhit-guhit lang tayo. Magaling naman ako mag-drawing kahit papaano, <laughs> char. So, ayan na nga. Basta sundan lang natin yung aking kilay dyan kasi hindi talaga ako marunong magkilay. So, pag nagkapera na tayo, pwede tayo magpa-microblade ba yon? So, yun nga. Siyempre, lipstick for the goal. Kulay red ang lipstick ko today. Ayoko na nung orange. Nagsawa na ako. Tapos lalagyan ko lang tong aking kasi medyo lumalabas yung aking pinag-anuhan ng pimple. Ayaw niya mawala yung mark niya. So, ayan. So, ayan na. Ready na tayo for today. So, mag-, syempre, huwag natin kalimutan magpabango, no? Kailangan mabango tayo pagpapasok tayo. So, ito na nga. Fast forward na nga. Eh, ito, nasa kalsada na ako. At papasok na ako sa shop. So, ayan. Ah, isang barangay lang naman yung aking layo sa aming work. Kasi barangay one ako, barangay two siya. So, baliktad ang number dito sa amin. Nauna yung three kesa sa two. Ayun. So, ganyan. Ito na nga. Medyo okay ang daloy ng traffic ko dito ngayon. Kasi minsan fast forward na nga, nandito na ako sa shop at aasikasuhin ko muna itong mga pautang. five six, yes. Nagpapa five six din po kami. ten percent po ang amin, char.
So, ayan. Marami ang kumukuha dito guys, yung mga katabi lang din namin mga stall na ginagamit nila pampaikot ng kanilang negosyo. So, everyday ang bayad dito sa amin ng five six. So, kung one thousand ang kinuha mo, everyday twenty pesos yung babayaran mo. So, ayan, ganyan ang five six dito. So, syempre, magkakape muna tayo kasi nga, ah, hindi pa ako nagbe-breakfast. Ah, sa akin kasi is coffee is life. At ito ang aking pangpa-energy. Kapag walang coffee, lanta ang inyong Disney princess. Charis. So, ayun na nga. So, nagpainit na ako ng tubig dyan. So, isasalin ko na lang. So, at nakapaglinis na rin ako. Hindi ko lang na-videoan kasi nga, ah, ang dami kong gagawin bago ko gawin ang pagbibidyo. So, isinisingit ko lang talaga to kapag walang mga customer or wala pa yung boss ko. Kasi nahiya ako mag-vlog. <laughs> Char. Pero siya rin is nagba-vlog din siya. So, ah, meron din siyang Facebook, ah, nag, nagba-vlog siya sa kanyang profile. So, ayan. Ayan, kape-kape muna tayo. Nakapagkape na ba ang lahat? So, ayan, ang ating pang akong unang benta. Charan! four fifty memory card. So, sa mga unang benta guys, alam nyo ba ang ginagawa ko? Manifesting chart. So, ang ginagawa ko guys, sabi nila, kapag may una kang benta, ipapagpag mo sa mga accessories para, ah, maganda yung buena mano natin ngayon. So, ang gagawin natin guys, is papagpag natin sa mga items natin. Ayan. Sa charger, papagpag natin sa charger, sa mga SIM card, papagpag natin yan. Para dumami yung benta natin today. Ito yung four fifty, kailangan dumami siya. Sabi nila ganun daw pag unang benta. Ayan. Ito, lagay natin to dito sa si mga charger, pagpagan din natin para maraming bumili ng charger. Yung mga case din natin. Ayan, mga case. Ayan. So, ganyan daw kapag unang benta. So, kailangan natin ipagpag yung kapag unang benta natin. Sana totoo, no? Bye!